Hindi masisira kapag ka umuulan. Well, yung O S E C natin pwede naman. Kaso <coughs> merong waterproof case yun. Ito rin naman may, may waterproof case. Ang problema, walang audio. Magbo-voice over na lang tayo siguro. Ganun na lang. So, next time siguro.
Lisensya lang po sir at saka O R C R ah.
Hmm.
Salamat sir. Nahanap pa yung papel sir. Nahanap pa yung papel sir. Nasa sir. Doon sa may tower. Doon, doon sa ano. Okay lang yun sir. Ito oh.
Yan, motorsiklo lang yung pinapara ha. Kitang-kita nyo. Mukhang maobliga tayong i-upload ito.
Ano? At uh, ayan yung sinasabi ni uh, Congressman uh, Bosita ng uh, One Rider Party List. May memorandum na mula sa pulis, sa H Q ng pulisya, sa Chief of Police, na kapag ka nag-conduct ng checkpoint, dapat hindi lang motor yung pinapara, hindi selective. But based dun sa nakikita natin, <coughs> ah, motor lang ang pinapara, hindi kasamang pinapara yung four wheel. Selective na naman. Uh, Gente de Leon National High School. Sa tapat ng Gente de Leon National High School, ang oras alas onse ng uh, tanghali. Nagche-checkpoint sila, motor lamang yung pinapara. At uh, tingin ko that is in violation ng kanilang uh, bagong memorandum na dapat hindi sila selective sa pag checkpoint. Dapat four wheel din binapara nila. Diba? Okay, pakarwas muna tayo. Pagbalik natin eh, tignan natin kung uh, nag-checkpoint uh, pa rin sila. Para malinaw, nakita nyo naman, naka-record yung aking uh, action cam at sa conduct ng uh, pag-checkpoint. Motor lamang po yung uh, pinapara nila.